Hi mga kaakla! Ayan, at nandito na naman tayo. Maaga nga ako naligo dyan mga kaakla dahil linggo ngayon. Nagawa pag linggo mga kaakla, ano magiinom? Syempre hindi, magsisimba tayo mga kaakla. Bago-bago din ang buhay. <laughs> Sana all nagbabago na talaga. Iba dyan, Diyos ko, wala nang makain tapos pinapang-inom pa. Magbago-bago na kayo. Tapos pag wala nang makain, utang dito, utang doon, ano. Ganyan na lang tumatakbo yung buhay nyo. <laughs> Baka mero ka, be. Sure lang mga kaakla. Ayan, at nakarating na nga kami dito sa S M Rosario. Di ba pag mga S M mga akla, pag linggo may simba talaga. Di ba? Yung iba kasi hindi alam, porket mall, hindi na pwede magsimba. Sa mga probinsya lang yun mga kaakla. Dito, pwede. Sunday talaga mga kaakla, may ginaganap na simba sa mga S M. Mga kaakla, hindi na ako nag-video habang nagsisimba ako. Syempre, respeto na rin, diba? Tapos na nga dyan mga kaakla ang simba. Kaya ayan, pumunta na ako kay Mister din magkakape tayo. O diba, hindi nyo kayang pakape ni Mayora, no? <laughs> Ganun talaga ang buhay, mga kaakla. Enjoy nyo lang hanggat may libre pa, <laughs> char. Sana all talaga may libre pa. Lagyan ko na nga mga kaakla ng asukal ang aking kape. May kasamang creamer na nga rin yun mga kaakla, kaso ayaw ko ng creamer mga kaakla dahil sinisikmura ko pag nilalagyan. Mas gusto ko talaga mga kaakla yung black coffee lang talaga. Siyempre mga kaakla, may kanya-kanya naman tayo gusto, diba? Yung iba dyan, gusto mo pero ikaw hindi ka naman gusto. <laughs> Magbigti ka na, bi. <laughs> Char. Katapos ko nga dyan magkape mga kaakla, nag-ikot-ikot muna ako. Gawa nang naubusan na nga ako ng mga anik-anik sa katawan at mga sabon. Kaya pumunta na ako dito sa Watson para bumili. Nga mamili dito mga kaakla dahil saan marami silang mga nakasale, may mga buy one take one pa sila, o diba? Gaya niyan, lotion. Ayan, buy one take one yan mga kaakla. Dahil nga malakas kami sa lotion ni Mister <laughs> Sana all malakas sa lotion talaga. Yan, diba, iba-ibang klase mga nakasale mga kaakla, mga pampaganda. Ayan pala yung ginagamit ko sa mukha mga kaakla dahil maganda gamitin yan mga kaakla para scrub yung mukha mo, yung sobrang kapal na ng mukha mo. Ayan, gamitin mo yan mga kaakla, bongga yan. <laughs> Para mabawasan naman yung kapal ng mukha mo. <laughs> Char lang mga kaakla. Yan mga kaakla, tapos na nga ako mamili dyan. Kaya syempre, ano pang ginagawa pag katapos mamili? Syempre magbabayad tayo mga kaakla. Hindi naman ako gaya mo na shoplifter. <laughs> Syempre may pambayad tayo. Yan, dali-dali na nga ako lumabas dyan mga kaakla dahil nag-break time na si Mister Ka. Kakain nga kami sa labas ngayon mga kaakla. Diba, hindi nyo kaya yung mag-antay ng hanggang alauna. Nang talaga mga kaakla, pag true love, kaya mo mag-antay kahit anong oras pa yan. Ayan na nga mga kaakla, pumili na nga si Mister ng kakainin namin dyan. Barbecue na nga lang yung pinili ko dahil ang sarap ng barbecue nila. Tapos chicken naman yung kay Mister. Order na nga rin ako dyan ng kanton mga kaakla dahil masarap daw yung kanton nila. So, ano, all masarap yung kanton. Favorite ko yung mga kanton. Kaya ayan mga kaakla, kumain na nga muna kami ni Mister dahil maya-maya uwi na ako dahil pinalipas ko lang talaga yung init dahil sobrang init sa labas. Diyos ko po. Kaya mga kaakla, hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. Bye!